Good afternoon mga lods. <clears throat> Kararating lang natin mga lods. Magmerienda tayo. Karating ko lang galing sa trabaho. Hindi ako nag-O T mga lods. Merienda muna tayo mga lods. Kape. With rice mga lods. Saka ito, yung prinitong maling. Yan. Sarap kumain pag nakakamay. Tapos may sili mga lods. Yan. Parehasa natin yan ng ano, mga lods. Tuyo. Paborito ko to. Hmm. Ito ang paborito ko mga lods. Hindi kasi labuyo, mas masarap ito yung labuyo na sili. Ito hindi naman to ano. Hindi masyado maanghang to mga lods, yung ganitong sili na ano, pula na tinatawag din nila tong labuyo, pero hindi ito ang tunay na labuyo. Breeding na to mga lods. Kain tayo mga lods. Hmm. Merienda tayo. Hmm. Sarap ng tuyo. Hmm.
Hoy, ba't ang aga mo?
Tara, kape tayo mga lods.
Binilhan kita eh, kasi napag ano na ko. Tinitignan ko kung si Cherry nandito, ikaw yung nakita ko.
Kape tayo. Yan yung unika iha.
Hindi ka iya. <laughs> Esposa.
Ah, esposa pala. Unika iha. <laughs> Yan ang esposa ko mga lods. Ha, kain tayo. Pag, pagdating ko dito, wala man tao dito sa bahay mga lods.
Dito ka lang.
Hmm.
Dito ka lang. Mas muna ako.
Idagdagan mo ang kanin konti. Pasuyo. Kape. Ah. Harap humigop ng kape pag mainit. Thank you.
Ay, itlog oh, nilaga yun.
Ah.
Kainin mo, oo. Chat mo si Gabiana nga ako doon.
Yan mga ulam ko mga lods na paborito ko. Mates. Luncheon meat. Ito ang hindi nawawala sa akin mga lods. Ito. Sili. Hmm. Aga ko kumain. Kailangan
Ba, Juliana.
Mates. Tuyo. Luncheon meat. Maling pala. Masarap kumain pag nakakamay. Ay. Tomato. Tuyo.
Oh, pabol tayo mga lods. Kaya ng ano, itlog nilaga. Sabi ng doktor, kailangan everyday kakain tayo ng itlog. Pero yung nilaga lang. Nilaga lang mga lods. Solve na mga lods. Okay mga lods. Thank you for watching mga lods. Solve na tayo mga lods. Thank you for watching mga lods.